Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Um, sana po nasa mabuti kayong kalagayan at maganda ang inyong New Year so far. So, ang video po na ito ay tungkol sa tubig at kung papaano natin ang napakasimple na dapat gawin natin na para masiguro ang daloy ng swerte sa buhay natin. Wala pong ibang kailangan natin kundi ay baso, garapon, at tubig. At natural sarili natin at paniniwala. So anyway po, uh, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Yun ay importante, unang-una. At uh, syempre po, trabaho at ang pagsisikap natin. Pero pag sinamahan natin ang paniniwala rin naman sa mga ganito, ay siyang talaga para sa akin ay nakakatulong. So, uh, kung ang video po na ito ay hindi para sa iyo, please scroll. And, uh, pero po kung para ito sa inyo, and uh, let's start. So anyway po, ang pinakamahalagang bagay dito sa buhay natin, sa mundo, ay walang iba kundi tubig. Tubig, kahit saan po tayo pumunta, kailangan natin ng tubig. Um, sa Biblia, short ano lang po, tubig. Kahit saang mundo man tayo pumunta, tubig. Ang tubig ay nagbibigay sa atin ng buhay. So, papaano natin gagawin ito na para magdala sa atin ng swerte, magdala sa atin ng ka, ka ginawahan sa pakiramdam sa buhay natin, ang kasayahan. Wala, napaka ano po ano, napaka-imposible kasi tubig lang. Pero hindi lang ito lang kasi tubig. Ito ay tubig, kailangan na kailangan natin. So, ang kailangan po natin gawin, um, pumunta po kayo sa kung saan man na may preskong tubig, kung meron kayo niyan. Pero po kung wala, okay na kahit saan ang tubig po, basta yung pwedeng mainom. Okay? So kung madumi man po ang tubig, um, lagain ninyo, siguradong ilaga muna ninyo po. Tapos, uh, ah, sandali lang po ha. So, anyway po, um, tubig. Ang una po natin gagawin, like I uh, said na doon po, uh, kung may tubig kayo, kuha kayo ng tubig, basta yung maiinom. Um, tapos po, um, Ako po, kapag pumupunta ako sa mga lugar na halimbawa sa tindahan, uh, ku, nabili ako ng ano ng tubig kasi yung tindahan ay uh, ang tubig po doon ay ano yung talagang ipapaano ipagbebenta. So nangangahulugan, magdadala yun ng swerte sa atin. So, yun po ang paniniwala ko, yun naman ang turo sa amin. So, kasi po ang tubig kailangan nating i-program para mag ano magdala sa atin ng sobrang swerte at kung ano man ang hinihingi natin at magdala rin ng ano healing energy. So, ang ano po ang gagawin natin or ang ginagawa ko po, uh, halimbawa di ito po ano, so lalagay ko diyan, tapos uh, yung sa, kakausapin ko yung tubig, sasabihin ko, hi, laging may hi. <laughs> um, salamat sa presensya mo ngayon at salamat sa um, biyaya na ibibigay mo sa akin at salamat sa buhay na ibibigay mo sa akin. So, unang-una po magiging ano, pasasalamat tayo. Tapos, ang ano man na ano, ano man na gusto nating iba, halimbawa, um, yung gusto natin na magdala ng swerte, so, sasabihin po natin yun sa tubig. Yung kakausapin mo yung tubig kasi ang tubig po ay napro-program. So, yun po ay may ano, may uh, may mga pagsasalas, uh, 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 study po na na ano na totoo po to, na totoo po na naano nila. So anyway po, hindi po yan ang ano natin, ang topic natin, topic natin kung papaano magdala ng swerte ang tubig. So, yun po lang, uh, ipoprogram natin ang tubig. Uh, sa ang ano po, i most of the time po, inaano ko na at least mga isang linggo na nakaupo yung tubig, na kinakausap ko yung tubig, bago ko siya iinumin. So, halimbawa, kung may ano, may uh, gusto akong gawin, so inaano ko na yung tubig, kakausapin ko, tapos uh, pagdating ng uh, seven days po, so sasabihin ko sa tubig na, ano, ma iinumin na kita at yun ay magdadala ka sa ng ano, na kung ano man yung hinahingi ko, magdadala yung nang ibibigay ng tubig sa akin. So, kaya ingat po tayo sa pag-wish ng pagsasalita kapag may kaharap natin ang tubig kasi ang tubig ay napaka-importanteng importanteng bahagi ng buhay natin at sa mundo natin.
So anyway po, ito lamang ang video ko. So sana magbigay ng magandang informasyon at enjoy po tayo sa bago natin natutunan patungkol sa tubig. So i-program po natin ang tubig natin bago natin inumin. Okay. Bye po!